Kamusta mga kabayan? Welcome sa aking vlog sa Montreal, Canada. Temperature natin ngayon ay -1. Yan. Feels like -1. Yan. Tapon muna tayo ng recycling. Ngayon nag-snow. Mula pa kaninang madaling araw. 98% hanggang buong gabi din to. Nag-snow. Yan o. Punong-puno yung kalsada. Yan. Ito yung pangalawang buhos ng snow na maramihan. Ngayon. Oh, ayan oh, bilis na tambak agad to. Ayan oh. May nagbubuldos nito sa gilid. Yan. Oras natin ngayon ay 4 o'clock ng hapon. Pero parang ano siya, parang alas 6 na ng hapon. Yan. Ngayon hindi pa sila naglalagay ng asin ngayon, medyo madulas yung kalsada. Yan. Kasi ilalagay nila pag ano na, pag buhos na baka mamayang gabi. Pag mamayang gabi na walang sasakyan. Yun. Kaya pag mga ganitong stoplight o traffic light, hindi ka pwedeng bumilis kasi kailangan bagal. Ayan, nag-slow down na siya dito. Yung tulad nito sasakyan, yan, nag-slow down na siya. Malayo pa lang. Kasi yung buwelo ng sasakyan ay madulas.
Kaya tuloy-tuloy na to. Tambak na naman yung snow nito. Kasi nung nakaraan, isang araw lang, pero 3 linggo, hindi na nagkaroon ng snow. Baka saka abangan natin sa by January o February na to, mag snowstorm. Usually yung snowstorm dito hindi naman sobrang worse. No? Ang pinaka worse lang dito yung freezing rain. Kasi nakaraang taon nag freezing rain ng 6 hours, 8 hours. Yan, talagang ano yung ano, bagsak yung mga kahoy talaga. Yung freezing rain. Pero pag snowstorm, mahangin lang siya, okay lang din. Hindi masyadong ano, magbubuhos lang siya ng snow. Ayan o. Yung may Christmas light pa nga dito. Hindi pa nila tinatanggal. Ayan o. Yan, pag hindi natatanggal yan o. Yan, pag natambakan yan, hindi natatanggal. Pag nataas yung snow, lalo dito sa harap, tambak yan. Yan ang importante ng may tent na to. Yan yung advantage kasi yan, sa loob yung mga sasakyan. Oh. Hindi naapektuhan ng ano, ng snow. Yan o. Yan yung safe ng sasakyan. Protection. Pag wala yan, mabilis magkalawang yung sasakyan mo. Mabilis din na ano, mabilis din masira. Minsan, sobrang lamig, yung battery lalamig, mamamatay. Hirap na siya umandar. Yeah, maganda yung may ganito. Advantage din to kasi hindi ka na maglilinis ng sasakyan mo masyado. Lalo na pag maraming snow, kailangan mong linisan. Ayun o. Yan yung advantage ng may tent. Itong sasakyan pinapaandar, hindi pa nilinisan. Yan. Para mag-warm sa loob.
Kasi pag hindi mo in-start kaagad, within 5 minutes or 10 minutes, pagpasok mo sa kotse, ang lamig. Yung upuan mo, ang lamig. Kaya start mo na agad. Para pagdating, hindi ka nalalamigin. Warm na kaagad pagpasok mo sa loob ng kotse. Tsaka mas mabilis na siya linisan. Mas mabilis naman matanggal sa salamin. Ito, naglilinis ng hallway. Ito din. Yan. Protection din yan sa mga tenants, mga nagre-renta, para hindi madulas. Ayan yung snow sa gilid, oh. Dito nagtatago yung mga mga maya sa mga ganito. Ito lang sila tumatalon-talon. Kasi hindi sila makalipad ng maayos dahil sa sobrang lamig. Saka mababasa yung pakpak nila. Ayan. May bitbit akong supot ngayon. Mag-iigib tayo ng tubig sa bahay ng kaibigan natin. Kasi hindi pa kami nagpapalagay ng fountain namin ng tubig. Kasi magastos din eh. Bibili ka ng mineral water, isang kahon. So pag wala kang fountain o filter galing sa tubig mo sa kusina, mahirap, mas magastos. So yung palagay na kami, so yung bayaran namin every month $35, which is not bad na, kasi instead na magpahinga ka na pagdating sa trabaho, iniisip mo bibili ka ng tubig, mag-iigib ka. Yun yung iniisip mo agad. Yun oh, yung mga sasakyan na to, yung iba walang linis, oh. Di pa nilinisan. Sige mga kabayan, kita-kits ulit tayo sa sunod na vlog ko. Salamat at ingat.